Salam warahmatullah.
So ito na nga mga asintero. Andito tayo sa loob ng Bellagio. Bellagio na naman ulit tayo. Wala, sarado pala dun. Wala tayong daanan. Ayun. Ba't kaya sarado yan?
So ayun nga mga kasindero, nandito pa rin tayo sa loob ng ano, Sana Mall. Nakikipagmaritesan lang ako. Kaya lang kinat ko yung ano, kinat ko yung ating video kasi nga ano, ang bawal yata sa YouTube ang uh, ano, political issue, political, uh, yung usaping politika. <laughs> Kaya kinat ko yung ano dito, yung ating video. Teka, ba't siya, siya, siya mayroong hug, ako walang hug?
Ah, Kalinga, party list, Kalinga, party.
Akala ko makakalusot eh. So ayun na nga, lalabas na tayo rito dahil ano nga, lalabas tayo rito dahil medyo tahimik pa, wala pa masyadong tao. Ay, sila kabayan. Hi kabayan. Hello. Taga saan ka sa atin?
Sa ano po, Bulacan.
Ah, Bulacan.
Ako po sa Davao po.
Saan?
Davao po, Davao.
Davao? Oy, Bisaya di ka? Agoy! Nganong? <laughs> Bisaya pala si kabayan.
Tagalog po ako, Tagalog. Sa um,
Teka lang. Dito muna tayo. Total, wala naman tayong ano, wala naman ibang taong makikita rito eh. Dito muna tayo tumambay.
Sa Davao, Pantukan.
<laughs> Aba, ako ano, Bicolano.
Davao de Oro. Ah, mm, Bicol. Paano po kayo nakakaintindi ng Bisaya?
Taga taga Camarines Sur, Iriga.
So, ang Camarines ba ay nagsasalita ng Bisaya? Or,
Hindi. Ako di ay sa una, mga kauban na ako sa trabaho.
unsa man di ka sa una?
Anas-anas mga Bisaya. Maudtong uh, kuan. Kabalo kog uh, gamay. Yon si, eh, <laughs> si <laughs> hindi siya makarelate.
Hindi ko alam. Hindi ko po alam kasi yung Bisaya. Kasi Tagalog po ako. <laughs>
<laughs> Ako nga pala si ano, Asindero T V.
Ah, hi sir.
Asindero T V ang aking YouTube channel.
Okay, magsasubscribe po kami, sir.
<laughs> Thank you. <laughs> Sige, salamat. Ano ko muna ako? Exit muna ako.
Ni sir. Yung prepare ni sir.
Pwede mo picture.
Siyempre. May namit ako ang new friends.
Hello po mga kasindero. Ito nga. Ah, nagpaampon ako sa kanila. <laughs> Gumagala kasi ko ano ako mag-isa. Ayun na na-meet ko sila itong dalawa. Tapos na-meet din uh, namin si Kabayan.
Uh,
<laughs> Kaya yun. Nagpaampon ako. <laughs> Kain po tayo mga kasindero. Uy.
Amen. Ano to? Ah, manok? Manok o
Hindi. Sisig na baka yata? Parang gano'n. Hindi manok na hindi.
Meron. Wala kang gamot?
Ah, okay naman.
Dala?
Oh, dala ko, dala ko.
May dala ka ba?
Di ba may ano, may sabaw?
Meron.
Opo, meron po.
Maya-maya pa yata yun. Ang galing ko eh.
Mm. Talagang magaling ka. Akala ko gumanong sa ano.
Hindi, hindi ko kayo makikilala, promise, kung hindi ka naka-side view. Kasi ito, hindi ko ito nakilala eh.
Eh, nakaharap ka dito sa akin.
Pagtingin ko, inulit ko yung tingin ko, babalik na ako eh. Inulit ko yung tingin ko. Parang hindi ako sa akin.
Ano ba yung tubig mo?
Di, dumiretso. Tapos nakita ko si Sir, tumayo siya. Kilala.
Hindi, kilala mo kami.
Hindi, kung, nung nakita ko yung foods dun sa ano, parang sabi ko, balik na ako.
Pala.
Doon ako pupunta dapat sa gitna, doon sa may, may mga pandesal.
Ah, ang bakery?
Malapit sa Maka.
Ah, ay dito.
Na may mga isda dito. Ay, sa, sa Sultan din. Sultan din.
Ah, ay yung Sultan.
Ano ito yun eh? Nasa kanila.
Oo. Ako naman walang magawa sa bahay kaya nag-walking vlog ako. Ayun. Nakilala ko tong dalawa.
<laughs> Kailangan ko.
Sige.
Eh, actually, nag-message sila, three o'clock. Eh, hindi naman ako nag-open ng phone kasi medyo busy ako.
Ano yun?
Ano ibig sabihin nun?
Pinapindot. Napindot yun. Papasusunog yun eh.
Ay, sunog.
Wala, wala ba silang ano,
Wala nga eh.
Wala ka na.
Wala man lang mas.
Baka nakalimutan yung bulalo.
Siguro. Um, sir, excuse me.
Di ba may bulalo?
Tapos wala din pong ganun.
O baka wala pa. Ano nga be?
Wala pala, hindi na naisama. Hindi yata naisama yung bulalo.
Di yata. <laughs>
Isama po agad. Kuha na po kayo, ah.
Alam ko pag tumutunog yan, parang nag gusto may magdadasal.
Tagal naman yung sabaw.
Wala, hindi naluto.
Nakalimutan eh.
Feel ko nakalimutan.
Okra.
Kami pag Biyernes, bukas, nagbubukas kami ng shop pero hati na. Pag overtime Biyernes eh.
Pati na.
Kung magkano kinita ng shop, hatiin yon.
Hati-hati sa mga tao.
Sa kumpanya yung kalahati, yung kalahati, hati-hati namin.
Swerte naman.
Kaya lang, nakakaano na rin pagka araw-araw ng trabaho.
Oo naman. So yun.
Minsan nag o, no, minsan nag-O T ako, minsan naman hindi.
Tagal naman ng sabaw.
Wala, niluluto pa lang. Nahuli.
Tapos nalaman tayo.
Ano?
Madali bang mag ano, magbalik Islam?
Oh, magsasahada ka.
Saan?
Dito sa Bata, ah, nasa Islamic Center, oh.
May masjid dyan?
Pero kailangan mo muna ano, sir? Ah, da, may idea ka ba? Naturuan ka ba ng Islam? May nag-try uh, sa iyong magturo or ano?
Nagbabasa ako ng mga libreta na binibigay.
Ano ang inyong natutunan sa pagbabasa ng Islam? Ano yung inyong natuklasan? Or ano? Pasensya na po, tatanungin ko lang kayo. Kasi isa yun sa mga katanungan eh.
Anong,
Paano ka, bakit kayo na, kumbaga kung halimbawa mag-i-Islam kayo, ano yung, ano yung naka agaw pansin sa inyo, bakit gusto niyo mag-Islam? Ano? Mga tanong. Kasi Katoliko ka, di ba?
ako ano, mm, yung, kasi, kasi para sa akin, Di ba si Jesus dito isinilang sa Arab, dito sa Arab country.
Yes, totoo yan.
Hmm. Parang naiisip-isip ko lang ah, na yung Islam mas
Malapit.
mas oo, mas malapit kay Jesus, mas malat, mas malapit sa mga propeta na karamihan propeta nang galing galing dito eh.
Kasi ang hindi naniniwala kay Jesus, kasi ang, ang, ang Islam naniniwala kay dito, kay Jesus, kay Isa.
Oo nga. Oo.
Ang hindi naniniwala kakilala kay Isa, hindi Muslim, hindi Islam. Uy, wala. Dami.
Dami, sir.
Dali.
Ano?
Alam mo kung bakit bakit oo.
Para sa history, para malaman? Ah, isa yon.
Alam mo kung bakit sinulat ni Rizal ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo?
Para malaman yung history? Ah, history?
Nung time kasi na yun, hindi pa uso ang typewriter.
Tama.
Di pa uso yung mga Epson na ano, yung printer.
Sasagot, sasagutin ko na eh. <laughs>
Kaya sinulat
Pero may punto naman ako. No, dahil para malaman.
kaya sinulat niya lang.
Walang computer eh.
<laughs> Kung uso na yun, di sa ano, ginamit niya.
Wala yung walang taka-taka-taka-tak nun eh.
<laughs>
Grabe ang talino nyo. On the spot ninyo ako ah.
<laughs>
Follower ni D J Makisig yan eh. Sige, sir. Di ba?
Grabe ang talino mo, Sir Eric. May Kasi nag, alam ko sir, um, high school po ako nun eh. Siguro absent lang po ako.
Malamang. <laughs>
Hindi po kasi
Ay, kumain kayo. Ano ba?
Oh, huwag kang umiyak.
Ako, huwag niyo akong tatanungin kasi lagi po akong absent.
Ano lang yun?
Hindi po kasi may na, na, na napuwit.
Ano lang yung katanungan na yun?
Ang, ang, wow, wow pa lang pala.
Warm up pa lang. <laughs>
Ay, sana sa susunod po, kung alam ko lang po may question and answer po question, para po naman po makapag-aral po ako, no? Hindi ganun.
<laughs> Nakapag-review.
Oo, nakapag-review ako. Grabe, pinagpawisan ako, ah. Any question? <laughs> Question, please.
So, ayun na nga mga kasindero. Tapos na kami kumain. At uh, ito, galit-galit na kami. Hiwa-hiwalay na kami, galit-galit na. Bye-bye na.
Salamat, sir.
Bye-bye na sa vlog.
Busog na busog. Salamat sa masarap na pagkain.
Bye-bye.
Sige po. Sige, sir.
O, paano?
Ibrahim Reden sa Pilipinas.
Uh, ako, Eric.
Kayo po, dito ay si Kuya Eric.
Eric Villanueva.
Ilan taon ka na ba?
Ha?
Ilan taon ka na?
Ako, fifty-six na.
Mas bata, mas matanda pa ako sa'yo. Eh, ako, forty-eight lang ako.
<laughs>
Hindi ka tumatanda. Alhamdulillah pagka sakali.
So ayan na nga po ang gate, kaya lang uh, gabi na, alas otso na ng gabi, kaya pina, eh, minabuti kong wag na muna ang tumuloy sa loob. At next Friday na lang ako magbablog doon sa loob. Next Friday na lang ako magbablog doon sa loob ng National Museum at uh, doon tayo magbibideo. Nagpaalam ako at nagtanong ako, pwede naman pala mag-video doon sa loob.